Hello guys! Ito ang F T P's Daily Amazing Videos. Let's go! Inikutan ng mga isda ang lalaki na to para makaiwas sa mga predator. Ganito pala katindi mag-away ang mga gorilla. Ang lalaki na to ay nag-swimming sa ilog na puno ng butete.
Oh, merda. No, no, stai. Stai fermo, stai fermo, stai fermo.
Ito naman ang dalawang moray eel na nag-away para sa iisang babae.
Jimmy, you're okay. You're okay. You're okay. Jimmy, you're okay. You're okay.
Ito ang baby shark na makikitang nasa development stage sa loob ng sac.
The yellow, that's kind of like the energy source for the small fish as it develops.
Ito naman ang camel na sarap na sarap sa matitinik na cactus. Sana ay nag-enjoy ka. Now see you guys on my next video.